Ano nga ba ang fowl pox? Gaano kadelikado? Saan nanggaling? Paano makakaiwas at may gamot nga ba dito? Tara, samahan niyo ako at pag-usapan natin sa vlog na ito. Ang fowl pox ay isang nakakahawang virus na infection na nagdudulot ng masakit na sugat sa balat ng manok. Ito ay tinatawag din nilang avian pox, sorehead, avian diphtheria at chicken pox. Ang fowl pox ay walang kaugnayan sa chicken pox ng tao. Kumbaga, ito ay hindi nakakahawa sa mga tao. Meron tayong dalawang anyo ng fowl pox. Ito ay ang dry pox at wet pox. Ano nga ba ang dry pox? Ang dry pox ay tumatama ito sa parte ng katawan ng manok na walang balahibo, tulad ng palong, wattles, mukha, at eyelids ng ating mga manok. Mas mababa ang mortality rate nito kaysa sa wet pox na aabot lamang sa 1 to 5% depende kung gaano kalala ang infection sa ating mga manok. Mas madalas ito yung klase na tumatama sa ating mga manukan at maswerte pa rin tayo dahil ito yung mabagal ang pagkalat at hindi masyadong delikado basta maagapan lang ng maaga at huwag pabayaan. At ano naman ang wet pox? Ang wet pox ay halos lahat ng nagmamanok ay ito yung pinakakatakutan na klase ng fowl pox o bulutong dahil ito ay sadyang nakakamatay at napakadelikado. Ang tinatamaan nito ay yung upper respiratory system, mata, bunganga, at lalamunan ng ating mga manok. Kung susubukan nating buksan ang bunganga ng ating mga manok ay may makikita tayong mga bagay na mukhang cheese sa loob at ito ay sadyang masakit para sa kanila. Dahilan para hindi sila makainom ng maayos, makakain at hirap sa paghinga. Dahilan para sa agarang kamatayan. Kung ito ang tumama sa ating mga manok ay kadalasan makakarecover sa loob ng 2 hanggang 4 na linggo. Pero maaaring tumagal ito ng ilang buwan, depende kung gaano kalakas ang immune system at kung gaano kalala ang sakit ng ating mga alaga. Ang fowl pox ay nagmula sa kagat ng lamok. Pagkatapos makakagat ang lamok doon sa infected na manok, ang virus ay madadala niya at mananatili ito sa salivary glands na aabot sa 8 weeks o 2 buwan. Kung ang lamok na ito ay kinagat ng ating mga alaga, ay dito na tayo makakaranas ng bulutong sa ating mga manukan. At once na ang manok natin ay napasa na ang sakit na ito, ay dyan na nagsisimula ang hawaan sa ating mga alaga. Ang hawaan ay maaari sa pagkamot sa sugat ng manok na apektado.
o di kaya yung mga mucus na galing sa bunganga at yung mga nalalaglag na balat galing sa sugat sa tuwing sila ay kinakamot ng mga ito. Ang fowl pox ay walang pinipiling edad, mapasisiw man o malalaking manok. Ito ay pwedeng dumapo sa anumang buwan ng taon at sadyang napakadelikado sa ating mga manukan. Ang mga signs kung meron ng fowl pox ang ating mga manok. Unang-una ay walang ganang kumain. Pangalawa, pagbaba ng timbang. Pangatlo, pagtubo ng mga sugat na parang kulugo. Pang-apat, mas mababang pagkonsumo ng tubig. At ang panghuli ay pagbagsak ng egg production. Prevention of fowl pox. Unang-una ay ang practice good biosecurity. Napaka-importante ang biosecurity sa ating mga manukan. Dahil dito ay napipigilan natin ang pagkalat ng anumang sakit na galing sa ibang tao na pumapasok sa ating manukan. Pwedeng itaboy ang mga manok na gala o ibang manok na galing sa ating kapitbahay kung meron man. Nung sa ganon ay makasigurado tayo sa kaligtasan ng ating mga alaga. At kung meron tayong mga bagong stock or nabili na manok, ay maigi kung i-quarantine or ihiwalay muna natin sila sa loob ng 2 linggo bago natin isama sa ating mga manok. Ang mga sisiw at ang mga unaffected na manok ay pwede tayong mag-vaccine sa kanila para mas makaiwas tayo sa ganitong klase ng virus. Laging maglinis sa kulungan, pakainan, at inuman. Nung sa ganun ay maiwasan natin ang pagdami o pagdapo ng mga lamok sa ating mga manukan. Treatment for fowl pox. Walang lunas o gamot sa fowl pox. Ngunit, merong paraan na pwede natin ibigay para sa mga apektadong manok, pati na rin ang hakbang sa pag-iwas upang maiwasan natin ang secondary infection na dulot ng mga sugat. Ang mga hindi apektadong manok ay maaaring bakunahan kahit sa panahon ng outbreak na nasabing sakit. At meron tayong vaccine para sa fowl pox o bulutong. Maswerte pa rin tayo dahil hindi ganong kadelikado at mababa lang ang mortality rate ng naturang virus kumpara sa ibang virus kagaya ng peste. Ang vaccine na para sa bulutong ay ang fowl pox vaccine. Para maiwasan ang virus, ang pagbabakuna ng maaga ay napakahalaga dahil maiiwasan natin ito bago pa tayo tamaan ng naturang virus. Sa mga sisiw ay pwede tayo magbigay kapag nasa 42 days old na sila. Kahit nasa 20% ang tumama sa ating manukan, ay pwede pa rin tayo magbigay ng vaccine sa kadahilanan ang pagkalat ng virus na ito ay mabagal.
Ang fowl pox vaccine ay isinasagawa sa pamamagitan ng wing web. Ito ay ang pagturok sa bandang taas ng pakpak ng ating mga manok. At ano ba ang tamang proseso sa pagbibigay ng vaccine sa ating mga manok? So, panoorin ang video na ito.